One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, ay nako, sa awa ng Diyos. Pagod ang Mama Sam ninyo. Tapos bukas, akala ko pahinga. Hindi, pupunta pala ako ng school bukas kasi nga may selebrasyon para sa birthday ng hari. Ang birthday ng hari sa Monday pa naman. Pero syempre, <laughs> dahil nagtatrabaho kami sa government, so kailangan syempre magbigay pugay <laughs> bago mag-holiday. Nakakaloka. Pero syempre, saglit lang naman yon at uuwi naman ako ng half day. Hindi ko lang alam kung may plano akong i-date ni P E teacher. <laughs> Charot! So, yan. Ay nako, eto na nga, Diyos ko, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman magtataas ang kilay ninyo. Pero bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna syempre magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan syempre sa mga bago nating subscribers. Thank you so much. Ayan, so miski pa paano naman nadadagdagan tayo ng subscribers. Ako, okay lang naman ako dyan. Kasi darating din yung araw ay makukuha din natin kung ano yung gusto nating makuha dyan. Hindi naman ako nagmamadali. Just take it easy. After nun, ayan. So, syempre, panalo yan sa ending. Ganon. And then, bukod dyan, syempre, gusto ko rin magpasalamat syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan na lagi namang sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. So, yon. Kaya naman ngayong araw na to, oh my gosh, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So yon, para sa una natin chika, sabing ganon, Miss Grand Philippines Swimsuit Competition postponed dahil nga sa nangyayari ngayon na bagyo dito sa Pilipinas, ayun nga, na-postpone nga uli ang Miss Grand Philippines Swimsuit Competition. So, ang chika ko dyan, mm-hmm, naloka ako ng bonggang-bongga. Nakakaloka talaga sila.
Paano kasi sa lahat na lang ng eksena nila, may bagyo naman o wala, lagi na lang sila napo-postpone. Kunwari ganito yung ano nila, activity nila. Pag malapit na, bigla nila iuurong sa ibang araw. <laughs> Yun, mga ganon. Yung wala nang bagyo, eh, lagi sila napo-postpone. Yung may bagyo pa kaya, <laughs> di ba? So yun, naiintindihan ko yung reason. Siyempre nga naman, meron nga namang nangyayari. Pero kasi dapat, ayan, ay show must go on, no matter what happened, di ba? Tingnan mo ang Miss Earth, kahit binabagyo sila ng bonggang-bongga, o ayun, natuloy pa rin ang kanilang ano, press presentation. Eh paano naman kasi syempre, ito yung tinatawag na delikadesa, di ba? So syempre hindi naman po pwede na para nangako ka sa mga tao na ganito tapos yung iba maghahanda para pumunta dun sa event tapos bigla mong ay postpone, yung ganon. Kaya ang Miss Earth, ayun, tinutuloy niya pa rin yung kanyang activity, bumagyo man o hindi. And then dito naman kay Mister Arnold, wala namang kinalaman yan dun sa ano, pwede naman kayo gumawa ng, ng event na yung wala sa labas. Yung alam mo yon, yung indoor, yung mga tipong ganon. And then, kung talagang gusto nyo talagang ma-push yan, kasi dapat noon nyo pa ginawa yan. Hindi yung kung kailan, ayan, may mga ganyan-ganyan, bagyo-bagyo. Alam nyo naman yung mga buwan ng Agosto, Hulyo, ay nako, maulan yan. Eh, ewan ko ba naman kasi, ang schedule kasi ng kanyang Miss Grand ay dapat sa July sixteen. Eh, pino-, pinostpone niya. So, yun, inabot siya ng bagyo. Sa kaka-postpone niya, nakailang postpone na ba yan? <laughs> Ganon. Medyo nakakaloka lang. Naiintindihan ko sa kabilang banda, pero sa totoo lang, minsan nakakairita din kasi. Kasi nga parang, hindi lang naman to once na nangyari. Sabi ko nga sa inyo, may bagyo o wala, lagi silang nagpo-postpone ng mga activity nila. Yon. Kaya nakakaloka. So, pero wala naman tayo ibang gagawin kundi intindihin na lang ang kanilang sitwasyon. Di ba? <laughs> So, yan. Ay, nako, good luck talaga dyan sa Miss Grand Philippines na yan. Nakakaloka talaga sila ng bonggang-bongga. Anyway, so good luck sa mga girls. Pero ito ang mas nakakaloka. Dalawang Pinoy na magkukumpete sa Mister International na gagawin nga dito sa Bangkok, Thailand. Kasi ang pambato ng Singapore ay isa ding Pinoy na si Mar Jason Cortez. Oh, ngayon ko lang nalaman yan. Bonggang-bongga yan. O, di ba? Ang saya lang. Hindi ko lang alam kung bakit siya magre-represent ng Singapore. Siguro, baka yung nanay niya Singaporean, tapos yung tatay niya Pilipino, or pwedeng doon siya lumaki sa Singapore, or nagtatrabaho siya sa Singapore, yung mga tipong ganyan. Malalaman natin niya in the future kapag nag-compete na siya dito sa September. Siyempre, excited ako for him at saka kay Kurt Bondat din. Siyempre, alam naman natin na talagang, oh my gosh, si Kurt Bondat, isa to sa mga inaabangan talaga natin. Pero sabi ko nga dapat si Kurt ay naghahanda talaga ng todo-todo kasi Hindi natin alam kung anong preparasyon na gagawin ng mga candidates. Diyos ko, nakita nyo na ba si, si Nigeria? Pwede talaga sila sa back-to-back kasi ang gwapo-gwapo na naman na pinadala ng Nigeria. Ang hot ng dating. And then si Mister Puerto Rico, isa din to sa mga gwapong candidates na magkukumpit dito. And of course, yung naging first runner-up sa Supranational, Mister Supranational nung nakaraan taon. Ayan, magkukumpit din at susubukan yung luck niya dito sa Mister International. Ako, para sa akin, kagwapuhan ni Kurt Bondat talagang panalo. Pero panalo din yung ibang candidates, kaya huwag siyang magpakasiguro. <laughs> Ayan na naman si Kurt, di ba? So, dapat paghahanda talaga ang kailangan niyang gawin dahil hindi porket gwapo ka ay winner ka na, yung tipong ganon. Kailangan din syempre ng determination. Syempre magiging happy ako pag nanalo si Kurt. Pero, ay nako, maganda siya. Natalo na siya dati sa Miss World, di ba? So, as a Mister World. At yun, dapat maging learning na sa kanya yun. O, di ba? So, yun, good luck kay Kurt Bondat. I'm so excited sa kanya, sa totoo lang. At ito ang sumunod na chika. Sabing ganon, Vina. Dapat daw katakutan ng mga kandidata sa Miss Universe Thailand. Mm-hmm. Nako, yan na naman si Maring Vina. Maingay na naman siya sa social media. Eh, paano naman kasi yung mga pasabog niya, di ba? To be honest, ayun na naman, tulad nga ng sinasabi ko, pwedeng manalo, pwedeng hindi. Pag hindi yan nanalo, maluloka na yan, di ba? So, para sa akin, hindi pa man natatapos yung competition o hindi pa man nagsisimula ang competition, panalo na yan. So, yon. Pero, tingnan natin sa Miss Universe kung kakabog siya. Sa dami ng, ng magaganda ngayon sa Miss Universe. Diyos ko, nakikita naman ninyo, unti-unti na nagdi-, nagsisidatingan talaga yung mga Diyosa. And ayun, nakakaloka kasi mukhang kakabog talaga ang mga Latinas ngayon dahil ay nako, ang gaganda talaga nila. So parang feeling ko, ayun, mukhang mawala ng eksena doon si <laughs> ano, si, si Vina. So kaya huwag siya makampante. But exciting sa kabilang banda. Basta laban lang. Mm-hmm. Si Vina panalo na yan dito for sure. Imposibleng matalo yan. Pag natalo yan, ganito ang reaction ko. O, di ba? Diyos ko Lord, baka maloka na talaga si Vina kasi di ba parang she trying her best na talagang todo-todo at kahit nga sa bukiran eh, nagbebenta na siya ng mga produkto ni Mister Nawat at pinupost niya sa social media, naka-live pa siya. Alam mo yun, yung parang mapush lang talaga niya yung sarili niya. Go, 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 <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka. Tapos biglang matatalo, imposible. Siyempre, gagawa at gagawa din naman si Mister Nawat ng paraan para ma- Manalo yan. Kung kinakailangan lahat ng judges na kukunin niya ay magiging pabor lang kay Veena, gagawin niya yun ng bonggang-bongga. Bakit hindi? Hindi. Siyempre gagawin niya yon. Kaya niyang gawin yon. And I think ang tawag dito yung manipulating yung resulta. Ganon! Oo. Nangyayari yan sa pageant, imposible namang hindi. Eh dito na nga lang sa Miss Grand Philippines eh. Kaya nga nagkanda urong-urong yung pageant nila, kaya hintay nila kay Emma Tiglao eh. So yon. So ang tawag doon, parang ah... Uh, basta alam na ninyo yung ibig ko sabihin. <laughs> So yon. So parang ang akin kasi 'di ba, parang uso na yan ngayon kung sino yung gusto nilang panalunin eh gagawin nila ang lahat para lang manalo. So parang feeling ko dito, uh, dalawang klase lang yan, syempre manalo o matalo. Pero tingin ba ninyo matatalo si Veena? Syempre hindi. At malakas talaga ang laban ni Veena dyan kasi ano siya kay Mister Nawat eh. Gabi-gabi ba naman siya magbenta sa TikTok o ng produkto ni Mister Nawat? Eh, syempre si Mister Nawat may consideration naman yan. Kumbaga parang I will dream, ano, true come true talaga <laughs> yung ganon. Yung dream mo, gagawin natin yung totoo. So, yon. Pero syempre, pagdating sa Miss Universe, parang feeling ko, wala na dong hawak si Mister Nawat. Dito lang sa Miss Universe Thailand kasi syempre, siya talaga yung founder dito ngayon eh. Siya yung organization eh. Pero doon sa Miss Universe, syempre ibang usapan na yung good luck na lang sa kanila kung mananalo sila doon. Charot! So, yun. So, ano yun? Pia Wurtzbach lang ang drama. Charot! At para naman pambato ng Costa Rica sa Miss Universe, Mama Sam, tingin mo, aarangkada ba to ng bonggang-bongga? Mm-hmm. Syempre maganda siya, para siyang Diyosa. <laughs> Alam mo yon? Na parang ang feeling ko ay kakabog. Oo. Ang lahat naman ngayon ng mga Latina, syempre, ang hinahanap talaga nila, number one, maganda. Nakita nyo naman kahapon si Chile, di ba? Ang ganda. Tapos ngayon naman, si Costa Rica maganda din. So, magkakatalo yan sa performance talaga. Yung performance at saka yung ano, siguro yung kanilang ano, attitude, ayan, isa yan sa mga tinitignan, yung characteristic nila, at saka syempre yung kung paano sila mag-e-execute ng bonggang-bongga sa kompetisyon. Hindi naman porkit maganda ay panalo na, di ba? So kailangan talaga may ipakita ka din na talagang performance level sa competition. Plus, nando doon, bukod doon sa performance level, syempre, kailangan talaga ready to work ka at saka yung attitude na tinatawag, ayun, na kailangan bongga ka dyan. Mm, ayun. Kaya, good luck. Sana maging bongga ka dyan. <laughs> Bongga ka day. Ganon.
Ay nako, good luck dyan kay ano, kay Miss Costa Rica. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Ahtisa Manalo, after natin na hindi na makatungtong sa top five ng Miss Universe kasi noong twenty seventeen, top ten tayo, twenty eighteen winner, twenty nineteen, top twenty. Tapos twenty twenty, twenty nineteen, top twenty, twenty twenty, top twenty-one, twenty twenty-one, top five. Tapos twenty twenty-two, El Tocuyo, and then twenty twenty-three, top ten, then twenty twenty-four, top thirty. And then, tingin mo Mama Sam, mm-hmm, si Ahtisa na kaya ang maglagay sa posisyon ng top five or runners-up or winner? <laughs> Oh, yan. Hindi ko alam. Depende yan kay Ahtisa Manalo kung paano siya magpiprepare sa competition ng Miss Universe. Siyempre, nandoon tayo na I hope na sana talaga ay mailaban ni Ahtisa Manalo ang Pilipinas sa kompetisyon. Yung iba nagre-react kapag sinasabi ko, ay malay ninyo maka-top five tayo. Ay nako, hindi yan makaka-top five. So, abangan ko yun. <laughs> Hindi ko alam kung ano ang ipinapapakita ni Ahtisa Manalo at kung anong paghahanda ang gagawin niya. Pero kasi para sa akin, si Ahtisa Manalo, malakas ang laban. Kumbaga, nagpadala tayo sa Miss Universe ngayon ng isang malakas na laban. Yung iba nahihinaan kasi nga sa nakita nila kay Ahtisa nung lumaban sa Miss Cosmo. Pero ang sasabihin ko naman dyan, sana naiintindihan nyo rin na namamaga yung paa ni Ahtisa during that time. Pero inilaban niya pa rin ang laban ng Pilipinas sa Miss Cosmo sa kabila na kung po pwede naman na talaga siyang mag-withdraw doon sa kompetisyon, di ba? Kasi nga, di ba, minalas. Alam nyo ba, pag minamalas ka, kahit anong galing mo, ay wala talagang <laughs> mangyayari. So, sana naiintindihan ng mga tagahanga yon. Hindi naman robot si Ahtisa Manalo na parang diktahan ninyo kung ano yung gusto ninyo. Mm-hmm. Tulad nga din ng sinabi ko kung nanood kayo doon sa vlog ko, kung ano nga ba ang kulang kay Ahtisa Manalo doon sa Sambrusas Crown. Ako, wala na akong ibang hahanapin, kundi sana dagdagan lang niya ng konti. Like example, ano ba ang problema kay Ahtisa Manalo sa nakikita ninyo? Yung iba sinasabi nila, ay nako, kailangan yung performance niya level katulad ni Catriona Gray. So parang kinapi mo na lang din si Catriona Gray pag ganon. Ako para sa akin, yung galawang Ahtisa Manalo, okay na yan eh. So wala namang problema eh. Kasi magaling naman siya sa pasarela. Ayoko rin yung parang magtuturumpo-turumpo siya sa kanyang pasarela kasi parang feeling ko it's okay na yung ginagawa niyang pasarela. Siguro ano lang, Lagyan lang niya ng konting energy or konting kabog para sa swimsuit. Oo. Yung sa evening gown naman, gusto ko yung atake niya nung lumaban siya ng Miss Universe Philippines. Much better yung ganon. Kasi talagang very Ahtisa Manalo. Ang nakikita mo, yung ganda ni Ahtisa Manalo. Plus, nag-glow talaga siya sa entablado. And then, nandoon yung execution niya. Ang bongga, di ba? Kahit nadulas pa yan, bongga pa din siyang tignan. Mm-hmm. And then, siguro ang kailangan ibigay nila kay Ahtisa, yung styling. Oho, ayun yung kailangan nila i-improve. Yung styling. Kasi yung styling talaga ang kulang kay Ahtisa Manalo. Walay. <laughs> Ayun. So, kailangan yun yung talagang tutukan nila kung ano ba yung styling na talagang babagay kay Ahtisa, nakakabog si Ahtisa, lalo na pag nilalabas nila sa social media. So, medyo doon, nagdi-disagree talaga ako doon sa mga, sa kung sino man yung nag-styling kay Ahtisa na sana mag, ano siya, mag-level up. Mm-hmm. Hindi yung parang, ay okay naman, maganda naman yung mga idea. Yung ideas kasi nila hindi kumakabog. Oo. So, kailangan kumabog. Oo. So, para kumabog, kailangan nila mag-elevate ng kanilang styling. So, yon. So, kailangan doon sila mag-focus at doon sila talaga gumalaw ng todo-todo. Oo, di ba? So, para mas kumabog. Kasi si Vina, mahina din naman eh. Kung tutuusin nga, kung ikukumpara ko si Vina kay Ahtisa, mas panalo si Ahtisa kasi yung ganda, yung talino, plus nandoon na talagang yung performance. Kaya lang, pagdating sa styling, matatalo siya dyan ni Vina kasi si Vina kasi, grabe talaga yung styling. Pasabog talaga. So, yan. Ayun yung tutukan ninyo. Ganon. So, yan. Kayo ba guys? Ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.